Hello guys, good afternoon. So, magre-repack nga po tayo ng sitaw. Ito yung nabili ko kanina sa Tanza. Re-repack po natin para bukas. Ito lang ho ang tanging pinagkakitaan ko sa buhay para maitaguyod ko yung aking pamilya. Araw-araw ito ang ginagawa ko guys. Tapos kong mamili, re-repack ko para bukas. Balikan. Pagkatapos ng gulay, isda naman ho ang aking tinitinda. So ito nga pala ay nabili ko. sixty ho ang kilo, napakamahal ho nga nung sitaw ngayon, di kagaya ng mga daang taon. Namura lang to, nasa thirty lang, thirty, twenty-five. Ito ngayon ay sixty na ho ang kilo. So, pero okay lang. Gagawahan natin ng paraan to para ano. Kaya ko nga pala ito ay nire-repack ng mga ganitong oras. Kahit bukas ko pa naman ititinda to. Kasi bukas ng umaga, pag madaling araw, nagpakbit na ho ang tinitira ko. Saka sinasamantala ko lang kasi wala pa yung bunso ko. Magulo. Pinagpuputol-putol yung sitaw ko pag <laughs> gising yung anak ko. So ito nga pala yung talong guys. Buti nakabili tayo ng medyo mura. two fifty lang isang bag. So bibenta natin to bukas ng ah, siguro fifty ang kilo. Ito naman sayote, nakabili tayo guys. Good news. one fifty lang. Bali fifteen lang ang kilo. So mura. Kayang-kaya to ng ating mga mamimili. Jesus. Ipili nga po lang natin yung mga ganito. Ito. Yung mga medyo reject. Ito naman ho yung ipapakbit natin bukas ng umaga. Tapos yung good, ito yung tatali-tali natin. Bibenta natin ng fifteen fifteen guys. Ayan na. Ganito lang oh. two, three.
Ito na guys, oh. Ganito. quinse lang to guys, oh. quinse pesos.
Yeah. Hi guys.
Napakaliit, di ba? Pero <laughs> wala eh, ganun talaga eh.
Hi guys.
Ganito na talaga ang buhay, no? Ganito ang buhay na ngayon eh. Masyado nang mahal ang bilihin. Kaya